Hala, nasaan na ako? Naliligaw na yata ako. Saan kaya tong lugar na to? No guys, hindi tayo naliligaw dahil ipapakita ko sa inyo guys kung anong lugar itong pinupuntahan natin at kung ano nga ba yung mga magagandang uh, pwede nating ibida sa inyo ngayong araw. Kaya samahan niyo ako dito sa D N C Farm dito sa Barangay Bianoan, kung saan napakadali niyang puntahan kapag nasa Barangay Bianoan lamang kayo dahil mayroon dito sikat na ilog na tinatawag nilang uh, Trokat. So sa unahan lamang ng Trokat ay matatanaw niyo itong area na to na marami siyang banners. Ito yung tinatawag nilang D N C Farm. So madali lang siyang puntahan, mayroon siyang parking area dito ng inyong mga motor o sasakyan, and konting lakad lang ay makikita nyo na mismo yung ilog kung saan kayo pwede mag-enjoy kasama ang inyong barkada at inyong pamilya. Sinamahan din tayo ni Kaiser at ni Keeper para mag-ayos tayo ng tent dito sa tent pitching area nila. So napakaganda talaga dito sa D N C Farm dahil ito yung area na may malawak silang camping site. So kapag may grupo kayo ng yung mga kaibigan nyo or your family nyo, the best talaga ito para kung kayo ay mag-i-stay dito ng like day tour lang, okay lang din dahil may mga cottage sila dito. And kung gusto nyo naman na mag-overnight, ito talaga yung spot kung saan ay I highly recommend talaga na puntahan. Siyempre, sobrang thankful din natin sa may-ari ng farm na ito, da, kila Ma'am Che and of course kila Sir Molly, dahil sila ay nagme-maintain dito para maging malinis ito. So yun guys, kapag nandito kayo sa lugar, sana ay eh, ingatan nyo rin siya, no? Kapag may mga dala kayong mga gamit na, uh, especially mga plastic waste niya na mga dala nyo, ay sana dalhin nyo na lang din siya pa uwi kasi ang dami kong nakita when I was uh, uh, walking around sa area. Yung papunta dito sa area ay may tinatapon sila dun sa gilid, sa gilid ng mga ilog. So good thing naman ay na pag nakita nila ma'am yun ay tinatanggal nila, kaso mayroon talagang ibang makukulit sa mismong daan talaga nila nila tinatapon, iniiwan lang doon. Mabilis ko lang na set up yung mga tent na dala ko and uh, nakakalungkot lang kasi siyempre pag mag-isa ka mahirap talaga. Buti na lang talaga sinamahan ako nila Sir Reggie, tinulungan nila ako para ayusin yung tent at saka nila nung dalawang bata. Ayun, naayos ko naman siya ng maaga and uh, ayan, hapon na rin kasi ako dito pumunta para hindi ganun kainit dahil bukas pa ng umaga ako mag uh, prepare ng uh, mga footage o kukuha ng mga footage dito sa area. Sobrang ganda na tingnan kapag magkakatabi kayo, kapag nagka-camp kayo dito. Mas maganda siguro magdadala na kayo ng sarili nyong tent para mas alam nyo kung saan kayo pwedeng pumesto. Mayroon naman silang iilang tents dito na pwede nyo i-hire. Ayan, kapag gusto nyo naman kung wala man kayong dalang tent. But I highly suggest na dapat may sarili kayong dala, diba? Para mas lalo nyong ma-enjoy. Itong tent ko naman na to is hindi naman siya ganun kamahalan. Hindi naman siya four seasons na tent. But okay na rin siya for sa mga beginner na camper na tulad ko. And this is my second time na nag-camp and napili ko talaga itong uh, D N C Farm dahil nagagandahan talaga ako dito for camping. And nagpe-prepare na ako dito para sa Uh, ano na kasi malapit na rin magdilim, so dapat maging maayos ko na lahat ng gamit. This time naman ang inaayos ko ay yung para naman sa preparation ko yung mga pagluluto. Ayan, ito tinanggal ko lang siya dun sa dala-dala kong bag. Ayan, kailangan ko lang siyang i- ayusin na bago ko ilagay dun sa loob ng tent. Napakaganda nitong area na to for uh, overnight stay din. Basta dapat may dala kayong mga sarili nyong uh, uh, camping uh, lights. Ayan, o kaya camping uh, ano, yun sa pagluluto, yung mga gears na gamit nyo, especially yung ilaw talaga. Ayan, dapat lagi kayo may dala. Actually, may hinihiram, pinapahiram din sila dito na solar lamp. Pero mas okay kasi ako talaga lagi ako may dalang sarili kong uh, solar lamp and uh, rechargeable na mga yun at saka battery. Ayan. So, lagi kong ano yan dahil kailangan ko mag-set up. Pero usually dala ko talaga lahat ay solar powered lang. So, yun, maaga din ako nakapag-set and ayan, ang ganda na niya tingnan. And ako lang dito mag-isa and then yung mga kaibigan ko naman na in-invite ko hindi naman nakarating. So, talagang kailangan ituloy ko pa rin yung pag-cover ko dito. So, yun, maaga din ako nakapahinga and uh, bukas ipapakita ko naman sa inyo kung ano naman yung magandang mga views na makukuha ko dito, yung mga footage, kasi napakahaba talaga ng video ko na to. And uh, kaya ito lang ang uh, pinakita ko muna sa inyo itong pag-set up ko ng tent pitching sa area, and bukas mas marami pa akong maikukwento sa inyo about dito sa napakagandang lugar. So ayan guys, and abangan nyo yung susunod ko na video tomorrow.